Grabe. Sarap pag nandito yung bahay mo, dito banda, oh. Tapos tuwing umaga, dito ka nakatingin sa malawak na palayan na yan. So nakaka-refresh. Ayan. So magandang hapon mga Q. Welcome po dito sa ating uh, Facebook page, Kuya Q T V. So ayan, oh, welcome to Kalampayan. Ayan. So dito, Kalampayan, part po siya ng Guinbaliwan. Ayan. So pasukin natin mga Q kasi marami na rin nagre-request na gusto rin nilang makita yung Sitio Kalampayan. Ayan. So shout out po <laughs> sa mga taga Sitio Kalampayan. Ayan. Hindi ko kasi masyadong kabisado to guys yung lugar. Kaya kanina, ah, nagtanong talaga ako guys para sure naman yung ano natin, yung masabi natin dito kahit papaano. Ah, pero hindi naman siya perfect talaga. May mga ah, pagkakamali din tayo minsan guys. Ayan. So tao lang din tayo. Pero ito kasi ay Sitio Kalampayan. Yan. Barangay uh, Guinbaliwan, New Washington, Aklan. You know. O, di ba? Ganda pa pala dito, oh. Yan, hindi ko sure kung hanggang saan yung Sitio Kalampayan, pero susundan lang natin tong ano eh, yung kalsada, mga Q. Ayan. Dito may mga palay din. Ayan, oh. Kawawa naman, oh. Tumba yung mga palay. Ayan. O, di ba? Sana po matuwa po yung mga taga uh, Sitio Kalampayan na medyo matagal-tagal na rin na hindi halos nakakauwi dito, guys. Ayan. So ito na, pasyalan po natin siya. Medyo uh, ilang araw din tayong hindi nakapag uh, vlog, guys. Ayan, medyo na busy lang. Ayan. Ayun, oh, merong uh, pavement. Ayan. Dito, rough road na. Ayan, magtatanong tayo dyan, oh. Ayan. Sir, Kalampayan pa dito to?
Yes, sir.
Hanggang saan po? May, ka, may madadaanan pa dyan? Wala na? Ah, meron pa. Sige, sige.
Yes, sir.
Wala, binablog ko lang.
Ah, na-vlog mo lang.
Oo.
Pagpunta Takot, takot doon sa ano, Kitampaan yan.
Diretso lang muna ako, sir, no? Kintampaan? Ah, okay. Yung sa may suba.
Oo.
Ah, sige, sir, sige, sir.
Sa ano, yung, ah, wangin dyan.
Ah, okay po. Sige, hanggang doon lang ako sa may pavement.
Oo.
Sige, sige po. Para makita rin. Yan, sir, thank you, ah. Yan. So, guys, oh, napakaganda dito, oh. Oh, di ba, oh. Grabe. Sarap pag nandito yung bahay mo, dito banda, oh. Tapos, tuwing umaga, dito ka nakatingin sa malawak na palayan na yan. So, nakaka-refresh ng isipan, di ba? Yun, oh. Yan, shout out na lang po sa inyo sa mga taga Sitio Kalampayan. Yan.
Hanggang doon lang tayo guys, so sa may pavement. Kasi sabi ni sir kanina, ah, meron namang madadaanan dito. Ah, labas na doon sa may Sitio Gintampaan. So naalala ko nung nag-vlog tayo sa Sitio Gintampaan, ah, naituro na rin sa atin ang taga doon na meron daw ah, ah, kalsada na maliit na dito yung ano mo, yung labas mo. So hindi tayo doon guys, pabalik tayo para i-vlog natin yung Sitio Tugbungan. Pero sa susunod nating ah, upload yon. Yan, ito muna ay Sitio Gintampaan. Ayan, oh. So try natin pumunta doon guys sa kanilang pavement. Dito siguro yun, oh. Yan. Yan, oh. Napakaganda dito mga Q. Mainit lang ngayong oras mga Q. Ayan, oh. four twenty-one na po ng hapon. Ayan. Tingnan natin kung may mga naglalaro. Ayan. Ay, mukhang wala. Ayun, oh. May kumakaway sa vlog natin, oh. Ayan. Hello. Oh, di ba? Ay, walang naglalaro, guys. Ayan. Ah, maganda rin pala yung ano nila dito, guys, oh. Yung kanilang uh, pavement. Walang naglalaro. Ayan. Oh, di ba? So, ito po ay Sitio Kalampayan. So, shout out na lang po sa inyo sa mga taga Sitio Kalampayan. Ayan. Hi kayo sa vlog. Ayan. Ano yung pangalan nyo? Herbie, ikaw. Ayan, shout out guys kay Herbie at saka James Pon. Oh, James Pon. Taga dito kayo. Ayan. Sitio Kalampayan to, no? Ayan guys, so Sitio Kalampayan po siya.